Okay, ito naman yung gagawin natin. So, ito mahirap oh. Mahirap ibukas yung susian. So, pag ganitong mahirap, bubuksan siyempre yung kabila. So, ito na yon. Kabila tayo. Ayun. Ayun oh, puro ano na siya. Puro kalawang na yung loob. I-spray lang natin yan. Itong ginawa kong DIY na langis. Ayan. Pang spray, abot yan dun. Oh. So, para hindi natin kalasin, i-spray lang yun kasi kumakapit-kapit na yan. Ayan. Yun yung pinakabilis na solusyon doon sa mga ang susi ay mahirap buksan. So, ayan, inisprayan ko siya ng langis doon. Tapos, ginalaw-galaw ko lang. Umukay na siya kaagad, oh. I-lock natin. Oh, ayan. Madali na siya kaagad na isara, oh. Isara, ibukas, oh. Pag dito sa labas, ayan, oh. So, binuhusan ko na rin siya ng langis kaya may tagas dyan. Yung loob, pinakaloob ng susi, nilagyan ko na rin. So, ngayon, madali na siya, oh. Ayan, oh. Ganun lang kasimple, langis lang. Hindi na kinakailangan dalhin sa mga gumagawa. Lalangisan lang ninyo. At okay na. Ay, lock natin, ha. Ayan. Tapos, pag binuksan, oh, madali na, oh. Ayan. Ba? Ganun lang. Ganun lang ka dali. Ayun. Ba? Okay na kaagad. Kaya doon sa mga yung susi ay nagkakaproblema, langis lang. Ayun. Madali nang buksan. Kasi nag-i-stack up talaga yan. Dahil dito sa kalawang na ito. O, ganun lang. Share-share lang mga best.